Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggu. Sa ngayon mga chinggu ay nandito tayo sa may ilog, no. Wala tayong masyadong ano ngayon na uh, uh, galaw kasi mayroon na namang masamang balita akong na-receive mga chinggu. Napakalungkot na balita, no. Masamang balita naman tungkol sa isang ano, sa ating uh, kalagayan ngayon bilang isang E P S na release. Pero bago yan mga chinggu, ipapakita ko muna sa inyo yung gaano kaganda ang lugar na pinuntahan ko. Actually malapit lang ito sa church, no. Malapit sa church na tinutuluyan ko. So walang ibang tao dun sa church, umalis lahat. Dahil nga naghanap din ng trabaho yung mga ibang release na kasama ko dun. So naisipan ko na mag ano na rin, maglakad-lakad at saka pumunta dito para medyo mawala yung stress at saka presko yung pakiramdam natin, no. Para man makapag-isip tayo ng ano ng uh, uh, malalim at uh, makapag-isip ng uh, time team at uh, uh, malinaw, maliwanagan tayo sa sitwasyon natin ngayon, no? Para hindi tayo ma-stress, hindi tayo kakainin ng uh, stress. Kasi ang nangyari mga lods, di ba ano, pumunta ako kahapon sa labor, binigyan ng company. Tapos nung pinuntahan namin, eh hindi kami natanggap. Ngayon, kahapon pa ko pa pinapakancel yung uh, yung uh, company na yun sa E P S account ko. Kahapon pa ako tumatawag doon sa secretary, pati sa sajangnim yata yun kasi lalaki. Minsan kasi babae yung sumasagot, yung secretary yata at saka may lalaki. Feeling ko yung lalaki yung sajangnim. Kaso po ano, uh, sa kasamaang palad po, hanggang ngayon hindi pa ho nakakancel ang ano ko, ang uh, E P S account. Kumbaga may ano pa siya, may laman yung company na yun, andoon pa sa account ko, kaya hindi ako mabibigyan ng bagong company galing sa labor. Hindi hindi ako pwedeng mabigyan ng panibagong company na kung saan ay pupuntahan ko naman sana para kakausapin at uh, mag-a-apply or mag-pa-interview para kung sakaling matanggap ay makapagsimula na. E ngayon ang nangyari mga chinggo ay hindi pa rin natanggap hanggang sa ay, hindi pa rin natanggal hanggang sa ngayon yung uh, yung pangalan ng company, andun pa rin sa E P S account. So ang mangyayari pag ganun kasi, hindi ka pwedeng bigyan ulit ng bagong company na pwede mong uh, applyan. So ang mangyayari yan, three days pa daw. Eh, kinikulit ko na ng kinukulit yung ano, secretary. Naka ilang tawag na ako, mga sampu na yata. Kahapon pito, ngayon mga apat na. Wala pa din, sabi lang oo, i-cancel na, i-chuchuiso na. Pero hanggang ngayon wala pang chuisong nangyayari. Kaya hindi ako ma makapunta sa labor office upang humingi ng bagong uh, employer na pwede ko sanang applyan. Kasi ano siya, Existing pa yung ano, yung yung employer na yun. So hindi ako makakuha ng bagong uh, company. Uh, kaya ngayon ay naisipan kong tumawag sa migrant na may Pinay doon na tumutulong, no? Uh, sinubukan kong tawagan yung migrant. Sabi ko, ma'am, baka pwedeng ano, matulungan ako na i-cancel yung uh, company na nandito sa ano ko, sa account ko. Tapos sabi niya, di ba, di ba dyan ka sa Sogo na labor sa Incheon? Oh. Sabi ko, opo ma'am, nandito ako at saka pakiano nga yung pangalan ng company. Ikot tayo mga lods dahil may view dito sa bandang gilid. Kasi wala nang view dito bandang doon sa ano, kabila. Yan. Medyo maganda yung view dyan. So ang nangyari, sabi niya, yung company yan, yan talaga daw ang ginagawa. Hindi daw nagka-cancel. Bali, kailangan mo talagang magantay ng three days bago mawala sa account mo. Dahil hindi daw talaga nila kinakancel yung mga E P S na pumapasok doon sa uh, account ng mga E P S yung company nila. Hindi nila tinatanggal, hinahayaan nila ng three days. Eh, wala daw talagang magagawa kundi mag-abang ng three days ulit. So, ayan, minalas ulit tayo mga lods. Imbis na bumalik ako doon para kumuha ulit ng bagong company, wala, hindi ko magawa dahil nga ay hindi nga pwede dahil hindi pa natanggal yung yung company na yun sa account ko. So mangyayari dyan, mag-aantay ako ng three days. So Lunes, Martes ngayon, Miyerkules bukas, Huwebes pa. Huwebes pa akong pumunta, uh, dapat pupunta doon sa ano, sa labor office. Hindi ako makakuha ng company ngayon. Kahit pa daw ilipat ko sa ibang ibang job center or uh, Nodongbo or labor, hindi pa rin po pwede talaga dahil uh, uh, kailangan daw talagang mawala yun. Saka walang kapangyarihan ng labor kasi na i-cancel yun. Ang magka-cancel yun, ang mismong company, yung Sajangnim. Kaso nga yung Sajangnim, hindi sila nagka-cancel. Ang hirap naman pag ganun. Na taon talaga dun sa malas na company na yun. Eh, tatlo pa naman sana yung pinagpipilian sa akin. Plastic injection, tapos yung uh, bakal, metal, saka yung kigi. Kaso hindi ko pinili yung bakal kasi nga baka kasi tubugan, baka mabigat or ganun. Kasi pag bakal kasi ano talaga eh, yun talaga yung pinaka uh, mahirap na trabaho dito sa Korea. Tapos yung kigi naman, makina yan eh, kigi. Yung kigi, Hindi rin niya alam kung anong kigi kasi tinanong ko kung ano bang kigi yan, yung baka kasi press machine. Ayoko talaga sa press machine kasi maraming nadadali dyan sa press machine. Nakakatakot yung press machine na yun. Ang dami ng E P S na umuwing luhaan dahil dyan sa press machine na yun. Naputulan ng mga kamay, ganun. Kaya umiiwas ako dyan sa makinang yan. So yun, pinili ko pa rin yung uh, plastic injection kasi alam kong di gaanong kahirapan. Eh doon pa talaga na nataon sa company na yun na plastic injection. Eh kung yun sanang metal at saka yung <laughs> kigi yung pinili ko, di baka na-cancel na yung ano ko, yung pangalan ko doon sa E P S account, wala na doon yung company. Ngayon, doon talaga sa malala na hindi nagka-cancel. Kumbaga, uh, ewan ko, hindi ko masabi kung ano to. Kasi doon din sa ano, sa Daegu, ganun din ang nangyari sa akin. Binigyan ako ng company, tinawagan ko, to sabi, meron na daw tao. So dapat i-cancel nila kasi meron na palang tao. Problema, hindi, hindi na-cancel, three days ulit. Kaya dalawang linggo ako doon sa Daegu Labor. Ano lang, dalawang company lang din ang naibigay sa labor doon. Tsaka puro pa may nakuha ng tao. Ngayon, nung lumipat kami sa Pyeongtaek, malala naman doon. Ang sabi ng taga-labor, <laughs> meron daw pumasok na company sa account ko at meron daw nag-text. Eh wala naman. Kaya daw hindi ako mabigyan dahil hindi ko daw kinancel. Eh paano ko ika-cancel eh? Wala nga pumasok. Dalawang beses akong bumalik, yun ang laging sinasabi. Hindi ko raw na-cancel. Paano ko na ika-cancel eh? Walang pumasok, walang nag-text, walang, walang nag-appear sa E P S account ko at wala ding nag-text na, na nag-hire or tumawag man lang. Tapos ang sasabihin nila, hindi ko daw kinancel. Mm, labo naman kausap. Kaya umalis na ako dun. Dito naman sa Incheon. Kaso naulit na naman dito sa Incheon. Dapat, dapat na ano na yun eh, na Chueso na yun, na-cancel na eh, para makakuha na ako. Ngayon tuloy, mag-aantay ulit ako hanggang Huwebes para bumalik doon. Pero alam ko naman na may plano ang Diyos. Baka sadya itong mga nangyayari para, para sa tamang uh, landas na talagang inilaan niya sa akin sa will niya. No? Siguro may plano talaga ang Panginoon kaya nangyayari ito. Uh, baka iniiwas talaga ako ng Panginoon sa malalaking sahod. <laughs> Hindi, joke lang. Baka may nakalaan talagang para sa atin. Kaso nga, uh, Mahirap yung pinagdadaanan natin doon. Nakaka-stress, nakakawala ng gana pag mga ganito yung mga ano. Kasi yung kasamahan namin na release, nagpa-release siya noong sa Biyernes yata, Biyernes. Tapos Lunes, nandun na yung papel niya. Dalawang company yung binigay sa kanya. Binigyan siya kahapon ng company, tapos kinancel niya. Binigyan siya ulit. Biruin mo ang swerte niya. Unang araw ng pagpa-release, dalawang company na at saka napuntahan niya at na-interview siya doon. Grabe naman. Ako talaga, sadyang iwan ko na lang kung malas ba to o talagang may nakatadhana talaga tong ganitong nangyari sa akin. Nako, ang hirap. Mamaya tatawagan ko yung company mga chinggo, no. Ah, ano, para saksi kayo sa ano no, sa pag uh, uh, pagkukulit ko sa kanila na i-cancel, no. Kasi ilang tawag ko hindi nila pa rin na-cancel. Ngayon tatawagan ko, maghanap lang ako ng ano, upuan. Pasensya na kayo sa hanggol ko ha, kung di ako marunong talaga maghanggol para malaman nyo yung pagpasa ko dito sa E P S exam, ano lang, tsamba imnida. Ilang porsyento lang yung alam ko sa hanggol. <laughs> Ang tumulong talaga sa akin, tsamba imnida. Nagdasal talaga ako na, ma, na makapasa. Siguro yun na yung binigay ng Diyos na yun na yun. Ginawa ko ang lahat mag-study. Ngunit kapos, kulang ang kaalaman. Kaya yung iba, ano na lang, sadyang uh, kung ano-ano na lang yung may answer ko ba, ba, para hindi lang siya maano, hindi lang siya ma leave blank na yung halimbawa yung number one, wala kang answer. Pag hindi mo sinagutan, wala na talaga. Pero pag sinagutan mo ng, kasi multiple choice naman eh. Pag sinagutan mo, imamaaring ano siya, uh, tsumamba na tumama. Dapat hindi mo, uh, ano bang tawag dun? Halimbawa, pag wala kang answer sa one, di mo dapat na iwanan na walang answer yun na kumbaga sa A B C D wala kang isilik. Magsilik ka ng kahit isa, kahit hindi mo alam yung sagot. At least, kung suswertehin ka naman, tsamba imnida, tama yun, eh, yun pa yung magpapasa sa'yo. Huwag mong hayaang, uh, kumbaga huwag mong hayaang uh, yung may isang number sa exam na hindi mo masagutan. Kahit hindi mo alam ang sagot. Kung hindi mo alam A ba o B ba o C, kahit na ganun, magsagot ka pa rin ng isa. A ba o C o D, yung tsamba lang. Kasi doon ka ano eh, makakatulong din sa akin, mga limang tsamba siguro. Kasi alam ko yung mga tama ko doon eh. Yung iba, nasagutan ko, hindi ko talaga alam yung sagot. Basta nag-circle lang ako, nag-shade lang ako. Eh, tumama naman. Kaya tinatawag kong tsamba imnida. So ngayon, maghahanap tayo ng ano, ng upuan para uh, Kakausapin na naman natin yung ano, secretary. So wag nyo akong kutyain ha, sa aking hanggol dahil hindi talaga ako marunong maghanggol ha. Uh, tsamba imlida lang din yung hanggol ko nga mga lods. Ano na to, wala itong script, walang uh, uh, walang edit-edit. Dire- diretsahan tayo. Uh, yung pagpakatotoo tayo kung ano yung nasa ating puso natin, sa ating isip, yun talagang sasabihin ko. Uh, hindi na ako nag-i-script at hindi na nag-i-edit. Diretso na to. Hanap lang tayo ng upuan tapos uh, kakausapin ko. Bahala na kung hindi kami magkaintindihan, basta makausap ko siya. Walang upuan dito ah. Hmm, teka muna. Kasi pag may Koreano na nakaupo, tapos nagsalita ako, nakakahiya na hindi ako marunong magsalita. Ayun, tatawagan natin. Tawagan natin ah. Papakita ko sa inyo yung mga mga previous call ko sa kanya. Ayan oh. Ayan oh. Makikita nyo yung ano yan, yung yung number na zero three two uh, five two one seven one zero one. Ayan oh, six at saka four calls. Tawagan natin ngayon. Ayan, kakausapin natin. Oh, ito na. 안녕하세요.
네.
아, 혹시 나 이름 노동부 고용복지 이름 주소 안 있어요?
아, 문자 취소, 그, 과장님이 오늘 자리에 안 계셔가지고 못했어요.
어,
오늘 들어오면 얘기 드릴게요.
나, 나는 일하고 싶어요. 어, 어,
아, 네, 오늘 취소해 드릴 거예요. 네.
다른 회사 찾고 싶어요.
오늘 취소해 드릴 거예요. 네.
왜 안 해, 안 주소 있어요?
네, 알겠는데 지금 자리에 안 계셔서 취소를 못 하고 있어요.
그냥 주소 주세요.
제가 하는 게 아니에요. 네, 취소하라고 요청 드릴게요.
예, 그냥 주소 주세요.
아니, 내가 하는 게 아니라고요.
예, 왜 안 해, 안 주소 있어요?
네, 그 담당자님이 해야 돼가지고요. 제가 얘기 드릴게요.
음, 네, 감사합니다.
네.
Ayan mga lods, oh. Why, hindi ko na maintindihan yung mga sinasabi niya. Basta sinasabi ko, itsuiso mo na. Ba't ang tagal, gusto ko na magtrabaho. Eh, ang hirap ng ganun. Nakailang tawag na, pang-unsing tawag ko na, tapos hindi pa rin na chichuiso. Paano ko makapaghanap ng trabaho nito? Isang buwan na, wala akong trabaho. Yung kita, wala na, puro gastos.
Hirap naman ito. Walang kita, puro gastos. At saka nakaka-stress kaya yung ano sa palagi ka lang sa ano, sa uh, bahay, tulog ka lang ng tulog sa shelter. Wala kang kausap kasi wala namang mga tao din. Hirap. Kailangan ko talagang ano, naghanap ng strategy. Kahit kasi ipalipat ko yung pangalan ko sa ibang labor, sabi nung sa migrant, hindi ka pa rin bibigyan ng ibang company kasi may existing pa nga na ano, na pangalan na andun na nakalagay na pangalan ng company. Dapat kasi wala na yun, yung blanco na yung nasa E P S account mo eh. Pag kasi meron yung company doon, hindi ka bibigyan kasi nga mayroong nakalagay sa account mo. Dapat kasi wala na yun, parang i-ano na yun, ibablangkuhan na nila para maglagay ulit sila ng ibang company. Ay naku, hindi talaga nawawala pa eh. Papakita ko sa inyo yung ano, yung account ko ha, na meron pa din na para makita nyo naman, no? Para hindi nyo sabihin nga ako'y nagsisinungaling. So ayan mga chinggo, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung account ko sa E P S ha. E P S account to mga chinggo ha. Ito dito mo titingnan kung may pumapasok. Ayan oh. Meron pa siya, itong company na to, ang lagi kong tinatawagan, gusto kong ipa-cancel. Hindi ako makakuha ng panibagong uh, company kasi andyan pa siya. Dapat kasi blanco na yan eh. Pag na-cancel na, nawawala na yan. Ayan oh, tingnan natin ha oh. Ayan pa rin siya oh, lumalabas. Dapat uh, wala na yan eh, blanco na yan para magbibigay na ulit sila ng panibagong company. Ito siya oh. Ito yung company na yan oh. Dapat kasi wala na yan dyan eh. Naka ano na yan dyan, naka parang may dash lang na nakalagay. Walang laman yan dapat dyan para makakuha ka ulit ng bagong employer doon sa labor. Kasi hindi ka pwedeng bibigyan nila kung andyan pa yan no. Ito naman yung visa na natitira ko no sa sa pananatili ko dito sa Korea. At saka ito yung palugit na kung saan dapat makahanap na ako ng trabaho. Pag uh, within uh, seventy days maubos yan, hindi pa ako nakahanap. Ah, yan. Ang mangyayari dyan, magiging ano na ako mga lods, magiging uh, T N T na no. Saka ito lang yung bisang natitira sa akin sa three years. Yan yung uh, para may para alam din naman niyo paano tumingin ng ano ng uh, uh, E P S account. So ayan oh. Titingnan natin dito ah. Ayan oh. Andyan pa rin. Ito yung information ng company na ibinigay sa'yo. Kaso nga, sila mismo ang hindi tumanggap sa akin. So dapat kinancel na nila to. Uh, nawala na to sa account ko. Uh, kaya tuloy hindi ako makahanap ng bagong company sa labor kasi andyan pa nga oh. Hindi nawawala eh, andyan pa. Hindi sila magbibigay. Tsaka hindi uh, hindi pwedeng uh, ang labor yung mag-cancel. Dapat kasi yung mismong sadyang eh. Hindi hindi nagka-cancel yung labor. Ang mismong sadyang ang magka-cancel niyan.
Kaso hindi nga nila kinancel, so mag-aantay ulit ako ng, uh, ano, ng, uh, uh, three days. So mapapatagal yung paghahanap ko ng trabaho, mababawasan na naman to, no. So ayan, kitang-kita talaga yung ebidensya, wala talaga tong hokus-pokus mga lods, no. Uh, ano ba to? Yan, no. Kitang-kita nyo naman na andyan yung account ko, no. Oh, ayan, oh. Dapat wala na yan eh. Hindi yan, hindi na yan dapat mag-a-appear. Oh. Pati dito hindi na. Wala na talaga siya dapat dyan sa ano. Dito wala na to dapat dito eh. So na nakakalungkot lang na andyan pa rin. Hindi tayo makahanap ng panibagong company. So yun na nga mga chinggo, no. Nakita nyo naman, no. Tinawagan ko, pinakita ko pa yung account ko. Naandun pa rin, hindi pa rin nawawala yung ano, yung yung account na uh, doon sa account ko na yung company na binigay sa akin, hindi pa rin nawawala, hindi nakakancel. Kaya may ang mangyayari, mahirapan akong makahanap ulit ng panibagong company. Ang hirap pakausapin ng mga Koreano dahil ako naman hindi ako magaling sa Korean. Kung ano lang yung alam ko, yun lang talaga yung sinasabi ko. Yung mga explanation niya, hindi ko maintindihan yun eh. Basta ang sa akin lang, nasabi ko na i-cancel na. Eh, ang hirap, uh, ang hirap din mag-explain kasi sa kanila kasi konti lang yung alam natin sa Hangul. Hindi na talaga natin ma-explain ng, ng todo ba yung gusto nating mangyari. Ang mangyayari ngayon, mag-aantay na lang ulit ako hanggang Huwebes. Huwebes na lang ako babalik. So bukas wala rin akong gagawin. Papapasyal na lang din ako dun sa may dagat. May dagat daw dito eh. May lawa tapos bandang dagat. Doon na lang siguro ako magpapawala ng stress. Sa ngayon, lakad-lakad muna ako. Tapos kung may seven eleven, kain ng biskwit. Tapos uwi. So mga chinggo, sa ngayon, yan lang muna ang update ko, no, sa ano, pag-a-apply ko ng trabaho bilang isang E P S release. Sana'y may uh, bagong kaalaman na naman kayong natutunan sana. Dapat ano, uh, tandaan nyo ito yung mga pangyayaring ito para pag uh, yung mga kayo naman napunta dito at uh, nagpa-release, at saka sa yung mga nandito na na magpapa-release, at least meron kayong mga ano, mga kahit papaano kunting nalalaman sa buhay, uh, buhay ng isang uh, E P S release dito sa Korea. Para hindi kayo magpadalos-dalos, at least may idea kayong kunti. By the way mga lods, salamat sa panonood at uh, huwag kalimutang i-subscribe at saka i-like and comment, no? I-share din ng uh, video na to para tuluyan pang lalago ang uh, YouTube uh, channel ko at saka makapagbigay pa ako ng mga panibagong bagong kaalaman bilang isang E P S uh, worker, bilang isang factory worker dito sa Korea. Salamat sa panonood mga chinggo. God bless.